Pambansang Museo ng Sining. Halika, balikan natin! Mahilig ka ba sa pagguhit? Magpinta o maglilok? Pamilyar ba sa'yo si Juan Luna? Yung kapatid ng bayaning si Antonio na napapanood natin sa sinehan. Kilala mo pa ba ang ating pambansang alagad ng sining? Kung hindi pa ay samahan ninyo kami sa pinakapaborito ng lahat, ang Pambansang Museo ng Pilipinas. Halika sa Maynila! Ang Pambansang Museo ng Sining ay matatagpuan sa may abenida ng Padre Burgos, tawid lamang ng Pambansang Museo ng Antropolohiya at Munisipyo ng Maynila. Ito ang ikalawang bahagi ng ating paglalakbay sa tatlong pambansang museo ng Pilipinas. Ang neoklasikong gusali ay tinatag noong mil nobesyentes bente uno bilang isang pambatasan ng gobyerno. Noong Pebrero mil nobesyentes kuwarenta y singko, ang mga puwersa ng Hapon ay ginamit ang gusali at mga iba pang kadikit na lugar bilang tanggulan at binago ito bilang kanilang gusaling pangdepensa. Mga balakid, mga hadlang sa kalsada, trintsera at barbed wire ay nakapalibot sa gusali. Ang mga baril at iba pang mabibigat na metralya ay estratehikong inilagay sa mga sahig ng gusali. Sa loob ng ilang araw hanggang Pebrero bente siyete, binomba ng mga puwersang Amerikano ng artilerya ang gusali. Ang hilaga at mga timog ng mga pakpak ng gusali ay napinsala ng husto. Ang gusali ay tinayo muli noong mil nobesyentes kuwarenta y nuwebe. Pinapanatili ang orihinal nitong planong gusali at ang apat na palapag nitong taas, ngunit may hindi na gaanong gayak na artikulasyon sa harapan. May hugis parehaba na plano na nakatuon sa linya ng simetriya nito sa silangang kanlurang aksis at ang mga pangunahing pasukan nito sa silangan at kanluran. Binigyan diin ang pagdiriwang ng ika-isandaan at labing isang anibersaryo ng Pambansang Museo ng Pilipinas noong Oktubre bente nuwebe, dalawang libo't labindalawa. Pinangunahan ni Pangulong Benigno S. Aquino the third ang kaganapan para sa kanyang inaugurasyon ng naibalik na lumang bulwagang sesyon ng Senado. Ngayon ang gusali bilang National Museum of Fine Arts ay tahanan ng dalawamput siyam na mga galerya at pasilyo ng eksibisyon na binubuo ng ika-labing siyam na siglong mga maestrong Pilipino, pambansang alagad ng sining, mga modernong pintor, iskultor at manlilimbag.
Sa kasaysayan, ang limang pangunahing klase ng sining ay ang pagpipinta, iskultura, arkitektura, musika at tula na pangteatro at may halong sayaw. Kung isasama ang mga makabago, ito naman ay ang pelikula, paglilitrato, paglilimbag, pagdidisenyo at sining konseptual. Nandito ang pagkakasunod-sunod ng mga galerya at kung ano ang mga nakapaloob dito. Ang umpisa talaga ay ang pinakapamoso sa lahat, ang Spoliarium ni Juan Luna y Novicio, isang higanteng obra na apat na metro ang taas at pito't kalahating metro ang haba. Sa tapat naman nito ay ang El Asesinato del Gobernador Bustamante na likha naman ni Felix Resurreccion Hidalgo. Galeria uno ni Luis Ablaza, mga relihiyosong sining mula sa labing pito hanggang labing siyam na siglo. Galeria dos ng Friends for Cultural Concern, Philippines, F C C P, na tampok ang labing apat na ipinintang larawan ng daan ng krus na gawa ng isang hindi kilalang maestro ng Bohol. Tres, Tradisyon kolonyal ng Pilipinas ng Sagradong Sining, mga sinaunang larawan ng mga sinaunang relihiyosong imahe. Kwatro, Bulwagang Pundasyon Santiago, makikita ang tradisyon na kolonyal ng Pilipinas sa pagdidibuho. Singko, dito naman pamilyar na tayo sa ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal, na lingid sa ating kaalaman ay isa ding magaling na alagad ng sining. Sais, Los Dos Pintores, mga likha ni Juan Luna sa pag-aaral ng oleo. Ang mga nakapaloob dito ay galing sa Far East Bank and Trust Company. Matapos ito makuha kay Grace Luna de San Pedro, biyudang anak na arkitekto ni Juan Luna. Si Andres tampok din dito ang likha ng kaibigan ni Luna na si Felix Resurreccion Hidalgo. Siyete, bulwagan na natatanging pagtatanghal ng mga larawan at litrato. Ocho, Silvana at Juan Laya Hall na nagtatampok ng mga piyesa patungkol sa ikalawang digmaang pandaigdig at okupasyon ng mga Hapon. Nuwebe, pinamunuan ng pambansang alagad ng sining na si Fernando Amorsolo ang sarili niyang paaralan kasama ang ilan sa mga bantog na pintor. Diez, mas pinagandang bulwagan ng natatanging pagtatanghal ni Jeremias Navarro ang Via Crucis or The Way of the Cross, kasama din ang ilang pinta ni Fernando Amorsolo. Onse, mga guhit kamay ni Fernando Amorsolo gamit ang itim-puting lapis at tinta, mga pag-aaral din sa oleo. Dose, bulwagan ng Security Bank, mga obra ng iskultor na si Guillermo Tolentino mula mil novesyentos beinte hanggang setenta, gumamit ng bakal at plaster sa paglikha ng sining. Trese, bulwagan ni Vicente at Carmen Fabella sa serye na pagpupunyagi ng mga Pilipino sa daloy ng kasaysayan na naglalaman ng mga gawa ng pambansang alagad ng sining na si Napoleon Abueva.
Katorse, haligi ng modernong sining na pinangunahan ni Victorio Edades kasama ang mga gawa ni Manuel Rodriguez Senior, Juvenal Sanso at Galo Ocampo. Makikita din dito ang mga eskultura ni Diosdado Lorenzo. Kinse, mga likha ni Emilio Aguilar Cruz na kilala bilang manunulat, diplomatiko at autoridad sa kultura. Disisais, inilaan para sa pag-unlad ng medisina sa Pilipinas na kasama ang gawa ni Carlos Botong Francisco. Makikita din ang malaking relyebe ng kahoy ng kilalang iskultor na si Jose P. Alcantara. Disisiyete, bulwagan na nakalaan para sa pagtatanghal ng sining ng mga kababaihan. Disiocho, haligi ng modernismo sa Pilipinas ng mga pambansang alagad ng sining na sina Carlos Botong Francisco, Jose Joya, Cesar Legaspi, at Abdul Marie Asia Imaw. Makikita din dito ang mga paletang ginamit ni Jose Joya at Mauro Malang Santos. Disiniwebe, haligi ng modernismo na sa Pilipinas, kung saan matatagpuan ang mga likha ng pambansang alagad ng sining na sina Hernando Ocampo, Ang Kiukok, Ben Cabrera, at Carlos Botong Francisco. twenty, Paksang Placuna Placenta, ang mga kabibing kapis at ang mga bintana ng katutubong sining. twenty-one, Bulwagan sa hilagang parte ng G S I S at Art Otis. Mga likha ni Federico Aguilar Alcuaz na collage gamit ang tela. twenty-two, International Rice Research Institute ay kay Vicente Manansala. Ang mga pag-aaral nito sa akwarela mula sa pandaigdigang pananaliksik sa palay. twenty-three, mga obra ni Vicente Manansala para sa koleksyon ng sining ng mga paseguruhan ng mga naglilingkod sa pamahalaan o G S I S. twenty-four, Philam Life Hall na naglalaman ng mga serye ni Vicente Manansala at mga kanayunang tema ng relyebeng kahoy ni Jose P. Alcantara. twenty-five at twenty-six naman ay matatagpuan ang bulwagan na nakadepende sa mga makabagong sining. Gaya nito, ang dating paksa ay ang paglalakbay ni Magellan at Elcano. Nagbabago ang mga tema ng naturang bulwagan depende sa buwan at taon. Ngayon, ito ay nakasarado. twenty-seven at twenty-eight, ang pangunahing koleksyon ng mil nobesyento setenta y kwatro sa sentro ng Pilipinas sa New York, tinanghal sa dalawang bulwagan ang isandaan at labinlima mula sa isandaan at dalawampu na likhang sining na tinipon at pinagsama-sama noong mil nobesyento setenta y kwatro ni pambansang alagad ng sining Arturo Luz para sa pagpapasinaya ng sentro ng Pilipinas sa New York, U S A.
twenty-nine. Ang bulwagang ito ay inilaan para sa modernong eskultura ng Pilipinas. Tampok din dito ang mga obra ng pambansang alagad ng sining na sina Abdul Mari Asia Imao, Arturo Luz, Jerry Elizalde Navarro. Lumang session hall ng Senado. Tampok sa bulwagang ito ang pagpupunyagi ng mga Pilipino sa daloy ng kasaysayan. Kilala rin bilang kasaysayan ng Maynila. Ang napakalaking serye ng mga ipinintang larawan ng pambansang alagad ng sining na si Carlos Botong V. Francisco ay kinumisyon ni Alkalde Antonio J. Villegas noong mil nobesyento sesenta y otso para sa munisipyo ng lungsod ng Maynila. Napakadami at yaman sa kasaysayan ng gusaling ito kaya hindi maitatanggi na ito pa din ang pinakamagandang museo sa larangan ng sining. At ang itinanghal dito ay hindi pinagbibili sa anumang salapi. Sa buong araw na pamamasyal dito sa Pambansang Museo ng Sining ay magtalaga kayo ng dalawang oras kung nais ninyo lamang kunan ng litrato ang mga pyesa. Ngunit kung nais mong humanga, pag-aralan, unawain, pahalagahan, at kung gusto mo talagang maramdaman ang tunay na mensahe ng bawat obra, ay kailangan mo ng isa hanggang tatlong araw para dito.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong pagsusuri at puna sa bawat bibisitahin namin ay maaari mong i-follow ang aming page at ang aming YouTube channel. Tandaan na ito ay opinion lamang at maaaring magbago depende sa panahon at sa kagustuhan ng nangangalaga ng lugar, may-ari o gobyerno. Maaari kayong magkomento para sa mga karagdagang pagbabago, payo at kung iba ang pananaw ninyo sa aming mga sinabi. Maraming salamat sa suporta!